Isang Pinoy boxer ang naloko na naman sa Japan. Jetro Pabustan. Eto, panoorin nyo. Alright guys, so panoorin po natin yung laban ni Jetro Pabustan kontra Junya Shimada. Wala pang talo, six wins. Samantala ito si Jetro Pabustan, may thirty-two wins, tsaka labing isang talo. So itong si Pabustan ay yung palagi umaatake. Ayan, preparado ito si Jetro Pabustan. So ngayon sa round one, nagtitikiman yung dalawa. Nag-observe pa, nagtitest pa. Maganda yung dalawa ni, maganda yung galawan ni Jetro Pabustan dito. By the way, yung referee guys, isa po yung Negro, no? Japan based. Alam niyo naman si Japan guys, kailangan i-knock out. Pag di ma-knock out, wala na. Talagang talo na sa unanimous decision. Malakas din yung Japanese. Pero good thing Jetro Pabustan, okay rin yung depensa niya. Yan. Good shot by Jetro. Yan, yakap. Yan. So this round ay pabor kay Pabustan. Maraming binitawang suntok yung Hapon na hindi tumama kay Pabustan. Ay dahil sa kanyang head movement.
Iba yung estilo ni Jetro dito. Yan. Good shot from Pabustan. ten seconds. Yan. Another good shot from Pabustan. Bilis na referee, oh. So, round one yan. Tingnan po natin sa round two, guys. So, ito round two na, guys. So, Pabustan still attacking. Still cautious. Pati rin yung Hapon. No, gumagamit talaga ng kanyang jabs. Good body shot from the Japanese boxer. Medyo nakatama yung Hapon dito, guys. So, sa round ito, may cut na yung Hapon, guys. Dumudugo na daw yung cut, no? Sa naririnig ko. Yan. Ang gandang patama kay Jetro. Hmm. Kailangan na talaga ng follow-up punches. Yan po, na body shot po si Jetro Pabustan. So, binilangan ng referee. No? Ilang segundo, tumayo si Jetro. So, palaban pa. Pero anong ginawa ng referee? Yan. Diyan po. Yan po. Ganyan po sa Japan. So, ito pong referee na to ay Japan-based. Uh, so, alam niyo na kung ano yung kahinatnan pag sa Japan yung laban.